Morning, mga kamimis. Ayan, sablay ang aking boses. <coughs> Ayan, good morning, good afternoon, good evening, YT World. Shout out everyone. Namiss ko ulit magganito. I just wanna try this sa English. Ayan, mga kamimis, ta-try ko. Ay, naka-live si Maring Earl. Ayan, para siyang pwede sa samgyup, pwede siya sa, ano tawag dito, mag-ihaw ka dito ng kahit ano. Ta-try ko siya. Ihawan ko siya ng laman ng baboy. Nagmarinate na ako nun kagabi. Ano pala to, napamahal ako dito, nakakainis. Dapat 100 plus lang to, pero 200 ko nabayaran to. Biglang nag-sale naman to, oy. Nung nagbili ako ng, anong tawag dito? Yung kawali na ganito. Thumbnail. Nakababad na ako dito. Magbabad ako ng, ang tawag dito, pork. Then, tatry ko mag-ihaw doon ng tilapia isa. Yan, subukan na natin ang ating nabiling pang, ano tawag doon? Samgyup, pwede pang ihaw. Sound sa kabilang bahay. We will put a little of mantika. Tsa! Oh my God. Hanggang kailan abutin to? Sorry, talsik lang. Sana lang hindi copyright. Kahit ano, mga kamimis, dito ihawin, pwede yung mga, ay! Baklos! Ouch! Ouch! Ay! Ay! CPR ang buhay. Yee! Pwede rin sa ano to, mga kamimis, pagka mag-outing-outing. Di ko lang alam kung hanggang kailan siya stick, ano, non-stick. Ano, mga kamimis, ang result. Oh my God. Ang bango niya, ha? Pumuputok-putok. Ay, ang ganda niya, mga kamimis. Aray ko. Oh, aray. Fairness. Sinubukan ko naman dyan ang tilapia. Tilapia yarn.